Padre, tinawag ninyo ako. Ano ang napakahalaga't hindi makapaghintay hanggang matapos ang dasal?
Anak, nag-aalala ako para sa iyong kaluluwa. Parang napapansin kong ikaw ay mailap. Malayo ang iniisip. Mukhang balisa ang iyong diwa.
Balisa, Padre. O baka ibig ninyong sabihin ang matigas ang ulo?
Ang pagiging suwail ay ugat ng tukso. At ang tukso ay naghahatid sa kasalanan.
Kasalanan? Tulad ng pagsilip sa mga butas ng pintuan at pagbulong sa dilim.
Kalapastanganan. Hindi ko alam ang ibig mong sabihin.
Padre, ang hangin sa kumbento'y puno ng bulong. Naririnig ko ang mga madre habang nagkikikihan tungkol sa inyong mga paglalakad sa gabi.
Mga kasinungalingan. Huwag kang magpapaniwala sa chismis, ito ay lason sa kaluluwa.
Padre, ang tanging lason dito ay ang inyong pagkukunwari. Nangangaral kayo ng kalinisan, ngunit ang inyong mga tingin ay parang gutom na lobo.
Hindi mo dapat kinakausap ang isang alagad ng Diyos ng ganyan.
At hindi mo dapat ako kausapin na parang isa akong inosenteng bata. Sabihin mo, Padre, sino ang nakikinig sa iyong mga kumpisal?
Ako.
Marahil, dapat ipagdasal ko ang inyong kaluluwa, Padre. O gusto niyo bang magsindi ako ng kandila at hayaang masunog ito para sa katotohanan?
Hindi mo gagawin.
Padre, mas malakas akong mangahas kaysa iniisip mo. Tandaan mo, may mga kaluluwa kang hindi kayang kontrolin, gaano man kalakas ang iyong dasal.
Sa bawat titig ni Padre Salvi kay Maria Clara, bumibigat ang kanyang hininga, waring hinihila ng isang lihim na apoy na hindi niya maapula. Ang kanyang mga dasal ay nagiging bulong ng pagkabagabag, hindi para sa kaligtasan, kundi para sa pagnanasa na unti-unting sumasakal sa kanya. Nais niyang maangkin ang bawal, ngunit ang kanyang abito ang tanikala na pumipigil sa kanya. Sa dilim ng gabi, habang sinusubukang labanan ang init ng kanyang laman, isang tanong ang bumabagabag sa kanyang isipan. Hanggang saan niya kayang tiisin bago tuluyang malunod ang kanyang kabanalan sa kalaswaan?